Ang tema natin ay Strengthening Protection and Conservation Actions Towards Maintaining and a Biodiverse and Resilient Landscape Across All Generations. Tama po yan. We are all here stewards. Ba? Lahat tayong public servant, individuals, organization man, students, maganda kasi may estudyante tayo, sila po magiging steward din. As of now, ano po ang role natin? We are all stewards. Ipapasa po natin yan sa next generation. Next na mga opisyalis. Magkaiba-iba tayo ng function ng role sa society, sa government agency. And yet, iisa siguro ang gusto natin mangyari sa Mount Matutum. Protektahan at saka i-conserve. I-maintain na yun yung biodiversity na nandyan. Dahil may mga endemic species at saka dyan lang makikita sa Mount Matutum. Ating mga PNP, AFP, na automatic membro ang ating academ, representative ang ating mga IPs, automatic yan. Tayo lahat ay dapat makibahagi. Huwag na tayo magturuan ng isang grupo. We should share and count ourselves. Ano ba ang magagawa natin sa Mount Matutum ngayon? Kami ni Mayor, nag-uusap parati, sumasakit din ang ulo ni Mayor, ako din. Kasi umabot na yan sa Malacanang, umabot pa sa aming sekretary. Pero sa tingin ko, kayang-kaya natin i-resolve sa atin na level. Makibahagi tayo. Mag-share tayo ng ating kaalaman. Kung kulang tayo sa kaalaman, kasi nakikita ko rin ito yung gap ng understanding, of course, yung mga speculators natin sa lupa. Nasaan tayo doon sa ngayon? Nasa